Good morning sa inyo guys, mamamasyal pala tayo sa katabing barko para maghanap ng food trip for today's video. Tara, samahan niyo yung kalbo, tignan natin kung gaano kaganda yung loob ng barko nila. Let's go!
Guys, papasyal muna tayo sa kabilang barko.
Kung napanood nyo sa mga dating video guys, huling pasyal ko sa ibang barko, lechon yung inabutan ng kalbo. Sheesh! Halos doble pala yung laki nito guys kaysa sa pinuntahan ko dati, kaya kakailanganin natin ng tour guide slash cameraman. Alright! Pagpasok pa lang ng barko guys, may nakita na kagad tayong AB. Siya pala yung pinakagwardiya dito guys, bago ka makapasok dito sa likod ng barko, sa kanya ka muna kailangan magdaan.
Yan yung bantay natin dito. Para hindi makapasok yung mga ano guys.
Pinatuloy na kagad si Kalbong Seaman TV kahit na walang ID, shoutout na lang daw mamaya. Oh she!
Tayo nasisira.
Grabe, sobrang laki sa loob, nakakalito kung saan ka pupunta, buti na lang may mga tour guide.
Oh, si Joey at saka si Part ang ano natin dito guys. Tour guide. Tour guide sa barko nila. Yan yung tour guide natin guys. Oh.
Costa.
Ah, Costa. Ito yung ano natin guys, Costa. Oh, playground oh. Ang ganda namang bar nila dito guys oh. Ha?
Salamin doon sa kabila.
Oo. Ito, ganito lang yung bar nila guys. Maganda dito oh. Ito maganda.
Nakapanood kami ng sine rito.
Tapos ayan, saan?
Kapag walang ano, nanood kami.
Saan? Ah, dito? Ah, sa sinihan? Guys, ayan yung ano, chandelier natin.
Eh, napakaangas par. Ang ganda ng barko nila at ang linis, parang katulad lang nung sa amin. Sheesh!
Ah, changing room guys. Oh, yan ang changing room nila guys. Hey! Nandito pa rin yung labahan nila oh. Sheesh!
Nadaanan ko rin yung gym nila sa barko para sa mga physically fit nating mga crew. Ang dami rin pala nilang equipment dito guys. Meron treadmill, barbell, dumbbell, Annabelle, pero yung pinaka nagustuhan ng kalbo, meron silang pink na ball. Ay, sabi ko na Barbie! Pagkatapos sa gym, lumabas naman ako sa pinaka-terrace nila. Mula dito guys, natatanaw ko na yung barko namin. Ayan lang oh, nasa likod. Kung titignan nga guys, mukhang maliit lang yung balbasbaw kasi nakalubog sa tubig. Pero pag lumabas ng buo yan, boom! Jumbo hotdog! Okay, dahil nagutom na si Kalbong Seaman TV, pumunta na tayo sa pinakapaboritong lugar, ang Crew Mess.
Free iced tea, tapos ano, orange tsaka fruits. Grabe yung ano nila dito guys.
Meron ding tinapay, ice cream yummy, ice cream good, orange juice, sagana talaga sila sa prutas, prutas ulit! Tapos nandito naman yung mga mamahaling coffee machine nila. Unli kape, soft drinks, tinapay, tsaa, may cereal pa. Kuha lang ng kuha dyan guys, mamimili ka na lang ng flavor, kaso ang problema, wala palang lechon. Better luck next time, balik na lang daw ulit si Kalbong Seaman sa bagong taon. Pero bago ako nakalabas, hinarang ako ng AB kanina.
Guys, shout out na <laughs> guys. Guys.
Eh, napakaangas par, hindi siya prepared, nakasulat na kagad yung mga isa shout out.